Bakit gihagok ni?
So, ang tanong ko, bakit siya pak prit? Bakit, di ba isda siya? Bakit siya paksiw tapos prinito pa?
Trip namin.
That's what we call
Recycle.
Ah.
renovation.
Kirsten Ponce, Gwen, Gen Billion.
Uy! Thank you, Mama Amy, for sending one thousand stars!
Charot.
Stars talaga?
Hmm?
Hindi dollar. Ano yung sa YouTube?
Palipad.
Ang palipad.
Super chat.
J M Nanala, Tumbaga Gallardo Michael. Marta. Lorena Pangan.
I-claim na natin yan, Beshi.
Ma.
Ano?
Siguro register kay baka ako naman.
Elslin Sungkit Vlog. Harold Hulaton. Mm.
Magkasog pala kami daw.
Pritong paksiw. Guluhan kayo, no? Yung paksiw, pinirito namin para makain.
Bakit? Pag hindi prinito, hindi na makakain?
Eh, chapuera na.
Sumo ba? Sumo ba? Sumo.
Mm. Ah, kaya pala iba lasa.
Oo, ganon.
Parang siyang na-marinate na.
Wrong.
Wala tanong din nga alugbati.
Marta Mahano.
Mabay ang na akong paliton.
Barbie ng buhay ko talaga ba?
Dili ng cabbage.
Ano naman?
Kalimot ko.
Hi, mga Bebshi.
Dili na ko napalit og alugbati.
Alugbati ba? Alugbati. Wala man ha.
Sa cabbage.
Cabbage.
Marivic de la Torre, John Xavier Septianco.
Pritong paksiw muna. At opo, L B John D. Ba't ito hindi na prito, Bebshi?
Uy, ako magkuan kay nag-charge ako.
Pinirito naman ah. Ano ay sige.
Iprito ko ulit. Para crispy.
Pwede mo kuan ko.
Ha?
Imong kuan kay mahulog ba sa sako.
Ha?
Imong gamit mga.
Ah, wait lang. Unsa ka, Teng?
Maglungag ka?
Unya, pagka mag kuan. Ibalin nato ng isa ka kuan.
Wala ka gikuan.
Ibalin gani ang gasol para duha ka burner gyud ang magamit. Kay kaning isa kay kaning gasoline sa isa ra may magamit ani, gamay man kayo ni ilang space.
Opo, guys, nandito po si Ate Bating.
Wala, wala po siya kagabi.
Ano po?
Nagpunta po siya sa sa Bebark.
Hindi ka to og alimatok. Day ma
Day! <laughs> Dungan dito.
Day madayon day. Unsa man gyud kay nag kuan na ba si Argel?
Nag-live na.
Gani.
Unsa man day? Len Salcedo, Iron Orcales.
Ngayon tagmais.
Ay, magmotor ka.
So, kami gin?
Mm-mm.
Pag may bayarag, one two.
Kwanto ba?
Motor.
Balikan na yun.
Balikan. Papunta lang yun doon.
Um,
Motor. Kami gin?
one two.
Mm.
Sakay.
One two one five na lang.
Ah, okay lang yun sa'yo, Beshi. Marami ka naman pera.
Bagay, maglalakad naman tayo lahat doon.
Maglakad. Anong maglakad?
Baklay.
Kalayo atong kugita.
Mahalay lakad.
Pag nasa town ka, wala kang masakyan.
Pero, yes, dapat yung motor kay, pwede ang motor gamit.
Habal.
Pero mahal lagi.
Mm-mm, mahal ka.
Nalin Negrido, Risa Katibog, Sheldon.
Pero, naano may mga motor dito, pwede na ito mahulman.
Naigas.
Na may motor si Enrico.
Napag-select car. Napato, buhay pa to?
G T O best friend. Ano na best friend?
Bishi, akin yung, akin yung lagayan ng isda.
Buhay pa to? Kaya mahulog na na tanan diya, be.
Bebe Himantog.
Ay, dalawa lang pala ang burner ng oven na ito.
Kakang Atchas.
Tatlo.
Kaon best friend.
Ah, dalawa lang.
Burner kasi electric, electric yung isa.
Ano, Peritong.
Panda, doon ka nga, pasalsali ka.
Nga, okay naman sa nga, kuan.
Pa, eh, sasaksak mo pa.
Okay lang. Magagamit mo. Magagamit ko nga yun.
Ako ayoko.
Kailan uwi mo best friend? Kakang Atchas from New Zealand. Totoo ba? Joe Topen Gamos.
Di ba nasa Saudi na ulit si J P best friend?
Mm-mm.
Diyan kwarta sa Saudi. Riyadh.
Ay, real. Real.
Real.
Riyadh.
Ano ang pera na pinakamalaki sa buong mundo?
Euro. I know.
No.
Dinar.
Bahrain dinar and Kuwait, Kuwait.
<clears throat> Kuwait dinar.
Pero malaking Qatar ngayon. Alam mo.
Ito ano?
Top five. Qatar, Kuwait, Bahrain, United Kingdom, Euro,
Ang Kuwait ang pinakamalaki, one seventy.
Euro and ano, U S dollar.
Baka drone. Ah, okay.
Muslim po na ang Kuwait na.
Hmm, ginera nga ni Saddam Hussein eh.
Pag magpakasal na yung kapatid ko, malaki na yung sahod niya.
Sa um,
Doon. Kasi ma-change na yung ano niya. Visa.
ah, may kapatid ko sa Kuwait.
Hmm. Mama ni Brooke dyan.
Ha? Hindi na dalhin si Brooke dyan doon.
Pwede. For, ano?
Schooling pa.
Julius Gabunada. Natel Alpichiugo.
Ano yun?
Julius Gabunada from Nasipit. Shout out. Garganti Ashi. Or Jessa.
Ay, madali lang mag, ano ngayon, mag-European tour. Una ka muna sa Croatia. Hmm. Mahal nga na pamasahe. Plate pa lang, seventy K na.
Hindi, hindi na ngayon pag Europe.
Croatia, Russia, dito ka banda. <laughs>
Pritong inon-onin.
Romania. Mm.
Alcora Okit. Imelda Bacudio.
Pero pag gusto mo ng France, Germany na, mag-Schengen ka na, uy.
Kahirapan niya ngayon.
Schengen visa ka.
Oh, to ah, best friend.
With, with so money of half M above.
Even working visa.
Pag working, yung company doon na mag-hire.
Ar artist visa.
Same, yung sponsor or yung producer ang mag-ano, magpapakita ng ano, document supporting na sila ang bahala sa'yo habang nandun ka, you'll stay there for a couple of months, ganon. Yun ang S O P ha.
Magnegros na lang ko kay walay ko ay.
Kasama sa Negros.
Hello, Daddy.
Eh di naubos ang paksiw. Ba?
Hmm. Ayoko na. Busin mo na yan, Beshi. Richin Vital Daog.
Sabagay, fish naman ito. Paksiw, guys.
Ano mo yan? Besya.
Ano?
Tupi mo yung
Pakaan sa iring?
Arte ng puta inang iring na to. Arte mo ah! Isda naman yan ah.
O, di ba? Nginuya-nguya mo din.
Beshi, bakit ang iring kumakain ng isda pero ang aso bawal?
Wala ba sila allergy? Hindi man siya bawal.
Ah, uh,
Depende man sa klase sa iring og iro.
Mauba?
Lisa Banadera, ano siya? Pritong paksiw. Hay. Ano nga yung ano?
Uy, may star sender tayo. Mama Gigi, thank you for the one thousand stars.
Hay. Ano nga yung part ng Norway na pinakamalayo? Na kunti lang ang mga
Svalbard.
babae ang nandoon?
Iceland? Norway ba?
Hmm.
North, North.
Norway.
Northern City nga. Kasi Oslo ang capital nila eh.
Letter F siya eh.
Finland.
No.
Falcon Island. Fuck you.
Ano nga?
Nagpunta nga doon si ano si Jessica Soho kasi inano niya kasi konti lang talaga ang babae doon. And maliit lang siya na
Falkland Islands. Falkland Islands. Bayan? When ina ang aga-aga, tinuturete mo ako. Teka lang ha.
F. Jord yata yun.
Huh? George? Usa.
Ano ba yun?
Teka, hamanapin ko.
Kilay ko Maylin, Precious Maliabo, Ma'am Nel Nel.
Ako, pag may ulam ako isda, ilabay ko lang sa
Ah, Faro! Faro Island.
Faroe Island.
Yan, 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 yan. Jay Garcia. Gusto ko siya mapuntahan is because pati bakla doon,
Ang among panda nga gwapa nangayo og isda kay gigutom
nabibenta.
Wala nga daw visa sa Faroe Islands.
na, gigutom na ang
Tara na.
Tapos,
among baby panda, gigutom na, gigutom na.
wala din sementeryo doon.
Opo guys, punta tayo ng Faroe Islands. Nakabook na tayo ng flight.
Pangit mo ito. Beshi, you should color your hair nice.
<coughs> Good morning, Mama Gigi. Thank you for two thousand stars. Liching Villa. Good morning, ang... Ha?
Sabi mo, ikaw maghugas ng pinggan. Ano to?
Uy, wala akong sinabi ha. Kasi nagla-live pa ako.
Sabi mo,
Kaya nga doon ka mag-live sa pinggan.
Mamaya na.
Ngayon na, kaya kasi lalangawin.
Bayaan mo siya.
ano ba yung beshi? Sinungaling ka.
Liching. Wala naman sila sinesend pa na stars na five thousand stars eh.
Magbigay nga sa'yo pag maghugas ka, Iskadilyon, shout out.
Tang ina yun.
Ani Saguran.
Ano to? Kung wala star, wala hugas sa plato?
Oo!
Hoy, simbang ko.
Kailangan may star.
Ani Claire Sisol.
Ulol, ausa?
Alam niyo po, masakit po yung likuran ko. Hindi ko alam kung bakit. Siguro nangawit ako. Nung nagwalis, nagwalis kasi ako maghapon eh. Pag nagwalis ako maghapon, sumasakit po yung nangangawit ako. Siguro yun po yung dahilan, ano, nung nangawit akong ganyan, ano,
Si Madam number three.
sumak sumakit yung, oo. So ngayon, hinahayaan ko na lang. Kasi medyo nawawala na. Mm-mm.
Bakit may booking ka?
So ngayon,
Si Tinaraya na. Tapos Tinarayan kay Mana ako nang isa
thank you sa Star Sender, Mama Gigi, for the two thousand stars. Opo. Idadagdag ko po yung mga stars na sa aking collection. Yes. Si, yan po yung collection ko ng stars. Ngayon, Mama Gigi, pag nakolekta ko na yung mga stars na yan, pwede na pong i-withdraw. Yehey! Salamat! Thank you again for one hundred ten stars, Mama Gigi. Talaga, I love you. So, yun na nga po ang naging...
Ayun ako kay Mana ko. Si Lyra man.
So, guys, uuwi muna ako. Kunin ko po yung laptop ko. Kasi may upload akong bagong video.
Tagay tayo.
Bagay tayo, bagay, bagay tayo.
Ah,
Thank you so much, Mama Gigi. Sa pa-stars. Oh, Diva, Beshi, where are you? Hindi naman tayo buntis, Beshi. Ano lang tayo? Semi-pregnant. Yes, yun ang tawag dyan. Semi-pregnant. Oo. Semi-pregnant is, yun yung akala lang pregnant ka, okay? So, thank you so much for sending all of your stars. I love you, Mama Gigi. Bye, everybody.
Manaka?
Bye.
Manaka?
No, she's not human. Naka-live ka na naman? Ay, ka pa rin?
Oo.
Naka-live pa rin si Gwen. Gwen Komang.
Wala nga.
Gwen, bakit ganon? Ako three hundred ten viewers, tas ikaw one hundred thousand followers ka, no? Parang hindi active yung mga ano, no?
Patay na nga yung iba.
Ah, ganun ba yun? Parang si Brenda, no? Magfo four million na siya followers. Kung magla-live siya sana at least kalahati. Pero hindi, hindi ganun eh kasi sa tagal ng, sa tagal ng taon ng page na yon.
Ang tagal na ng page natin eh. We don't know kung ang iba active pa ba, buhay pa ba.
Oo. Hi, Ma'am Rosie Espineda from Hinaguan Farm. Thank you, everybody. I'll see you later. Bye-bye.